Yan. Yan ang mga pakarga natin. Ayan. Papuntang Kubar na naman. Kaya ito ang gawain natin. I-check natin. Ayan. <clears throat> Ayan, tinitingnan natin kung may mga damage para iwas tayo sa cut salary. Ayan. Dapat wala siyang gasgas. Tapos dapat kailangan kompleto yung mga gamit. Ayan. Ayan, kompleto naman siya. Kung may gasgas, report agad para malaman kung may mga gas. Ito yung mahal. Pag may nagasgasan dito, ayan, mga rim ang ano, ang masilan. Ayan. Dapat kailangan dalawang susi. Ang pakarga natin 7. Ayan. Yung isa na ilabas na. Ganito ang trailer dito sa Saudi. Ayan. Eh, mga nagbabalak pang pumunta rito. Oo. Bibigyan na kayo ng idea pag mga ganitong pakarga. Ayan.
Malaki sahod, malaki kaltas. Ayan oh. Oh. Ito yung pupuntahan natin. Kubar. Ayan, kompleto naman. Tapos, sa taas, pag may hindi natin makitang mga damage, tapos may pakarga natin, ayun, kawawa na naman tayo niyan. Lugi na naman tayo. Mga bago Jetour.